Ano, ano?
Ano?
Nasaan mga mga may-ari niyan?
Wala, nagsilayas.
Hindi ko yung mauutangan ko pala.
Siyempre, ako naman na may-ari dito eh.
<laughs>
Ako na yung pangalawang reyna, lumayas na yung unang reyna eh. Ano gusto mo?
Yan lang.
Spaghetti.
Sa ito.
Basta ito kay Ate Inday, ito sa akin.
<laughs> Hmm.
Ha? Kasi ti- tinurn over na yan ni Ate ulit sa akin.
Yan. Ah.
Basta ganun na lang, alam mo naman eh. Basta yung akin, akin ka magbabayad. Ah.
Uy, sa inyo ko talaga <laughs> babayaran.
Hindi kasi baka mamaya magkamali-mali tayo.
Ah.
Di ba?
Basta lista mo itong mga kinuha kong ito sa'yo.
Oo, oo. Basta kay Ate Inday, tandaan mo na lang.
Oo.
twenty-five to. Teka, i-plastic natin yan.
Ito, ito lang mga uutangin ko dito. Ito lang, ang dami oh.
Kaya nga.
Oh, ayan oh.
Kay Ate Inday, twenty-five. Sa akin, forty-five kahapon, ano?
Oo.
Tsaka thirty, seventy-five.
Hmm.
Ano pa?
seventy-five na utang ko sa'yo. Sige, ito na lang muna.
Mm-mm. Oh, sige. Basta kay Ate Inday, twenty-five, ha?
Oh, basta ito lang uutangan ko.
<laughs>
<laughs> Basta ito lang mga kinakain ko. Maglaway kayo.
Nagbablog kasi nasabi mo pang nangungutang.
Ayun na mga, eh, totoo naman eh. Alam nga namang hindi ko inuutang tapos makikipagplastikan ako sa mga to.
Tama, tama.
Doon tayo sa totoo.
Nagbabayad naman eh, di ba?
Oh, katulad niyan, oh, daming saging oh. Oh. Nanay, kahit ako nangungutang oh.
Nagbabayad naman.
Pag-iipunan ko yan yung mata. Kahit ako nangungutang lang. Tayo dito. Uwi na tayo. Ano mga tinda oh. Ang daming gulay oh. Ang daming saging oh. Ayan oh. Ang lalaki oh. Oh, bili na kayo mga uling. Ayan, ang daming pera oh. Oh. Ayan oh, nagtatadtad po. Atay oh, pabili nga atay.
Ko naman kasi na walang patutunguhan.
Ayaw ko na kaya, ayaw mo akong pansinin.